At nararamdaman ng buong Pilipinas na pinaglalaban natin.
Papayagan ba natin ma-impeach si V P Sara Duterte?
Hello, K O J C? Hello, ang mga disipulo ni Pastor Quiboloy. Kamusta kayong lahat? At uh, magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y pinakiusapan na magsalita. Usually ho, nasa likod lang ako. Usually, nai-interview ng S M N I. Bakit ako parating nagpapa-interview sa S M N I? Isang ras-, rason lamang po. Yun ay dahil sa ginawa sa S M N I. Kaya tuwing nag-iimbita sila, ako'y pumupunta at nag-e-explain. So maraming salamat, S M N I. Alam po niyo, napakahirap kumampanya na walang kandidato. Pero may pinunla na iniwan, may punla na iniwan si Pastor Quiboloy sa inyong lahat. Ang hindi natin makikita ang isang tao, pero equivalent yun ng napakaraming tao na sumusuporta at nagmamahal sa kanya. Kayo po ang una sa kampanyang ito na nakagawa ng nationwide kick-off. At tumataas ang balahibo ko pag tinitingnan ko kasi wala silang kandidato. Hindi nila kasama si Pastor Quiboloy. Pero nagawa niyo mag-nationwide. So sa mga nanonood, kung gaano katibay ng K O J C at ng mga kasapi ni Pastor Quiboloy, ito na po yun. Nakikita niyo kung gaano silang kalakas. At nararamdaman ng buong Pilipinas na pinaglalaban natin ang kausa ni Pastor Quiboloy. So nung ako'y linapitan para magsalita, sabi ko, hindi naman niyo ako ini-interview. Ano naman sasabihin ko dito? Diba? Ah, ako po'y sanay sa kampanya, ako po'y madalas nasa likod. Pero nagkausap kami ni Pastor Quiboloy at naalala ko at nalaman ko, bakit ka sir tumakbo? Ang sabi niya sa akin, ginulo nila ang buhay ko. Ginulo nila ang ministro ko. Ngayon, guguluhan ko sila.
Kaya po ako'y gulat na gulat. Nung ako'y pumasok, sabi ko parang, parang dumadagundong ang lugar. Sa tingin ko po, ito ang kick-off na napakaingay, napakalakas ng energy. At sana po sa darating na ninety days, patuloy po tayong magpalakas, patuloy po tayong ipaglaban ang ating kandidato na kinulong nila at hindi makasama sa atin. Tatandaan po nyo sa kampanya, ang gusto ng taong bayan, bago. Ang gusto ng taong bayan, hindi yung recycle. Ang gusto ng taong bayan, hindi yung nahalal ka na noon, wala ka namang ginawa. So ano ang hudyat ng panahon? Ang hudyat ng panahon ay bagong mukha at bagong pangalan. Kaya kahit wala ho si Pastor Quiboloy, hindi natin makakasama sa ninety days, kayo ang kapangyarihan na tutugon sa nais magawa ni Pastor Quiboloy. Dalhin po natin si Pastor Quiboloy sa Senado. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, Professor Malou Tiquia. Pastor Apollo sa Senado! Pastor Apollo sa Senado! Pastor Apollo sa Senado! Pastor Apollo sa Senado!
Dadalhin natin sa Senado. Ang boto para kay Pastor Apollo Quiboloy ay boto para sa katarungan. Ang boto para kay Pastor Apollo Quiboloy ay boto para sa kalayaan. Ang boto para kay Pastor Quiboloy ay boto para sa isang makadiyos na Pilipinas. Ipinakita ni Pastor Apollo Quiboloy sa atin kung paano ang isang organisasyon ay mabuhay ng walang korupsyon. Nais mo ba ng Pilipinas na walang korupsyon? At dahil ninanais natin ang Pilipinas na walang korupsyon, iboto si Pastor Apollo Quiboloy at ang lahat ng P D P Laban senatorial candidates. Nandito ang mga kinatawan ng kailangan nating tulungan upang mabago ang Kongreso. Ako po ay personal na sumusuporta sa adhikain ni Pastor Apollo Quiboloy. Yung sinasabi niya na maghahain siya ng bill upang i-abolish ang Resolution number ten kung saan nagbibigay sa mga kongresista at mga senador na pwede silang mag-liquidate ng kanilang expenses by certification. Pera ng taong bayan ang pera na ginagamit nila. At nararapat lamang na maging tapat ang bawat kongresista, bawat senador at bawat nanunungkulan ng pamahalaan. Kung si Pastor Quiboloy ay maghahain ng abolition of Resolution number ten in the Senate, I am going to file the abolition of the Resolution number ten in the House of Representatives. Karapatan ng bawat mamamayang Pilipino na malaman saan napupunta ang ating buwis. Ngayon, saan ba nila nilalagak ang kanilang mga pondo? Napakalaki ng pondo na inilagay sa flood control project. Tama ba yun? Maraming mapupunta sa bulsa ng mga nagpanukala ng flood control project. Bilyon-bilyon ang inilagak nila sa flood control project, pero hindi sila naglagak ng pondo para magkaroon ng mas maraming ambulansya, mas magkaroon tayo ng fire truck. Alam niyo ba na marami pang mga munisipyo sa Pilipinas na ni isang fire truck ay wala? Tapos, winaldas lamang ang pera sa walang katuturan. Flood control project. <laughs> Mga kababayan, ang araw na ito ay simula ng mas matinding pagbabago sa Pilipinas. Binago ni Pangulong Duterte noong twenty sixteen, hindi naging ganid sa posisyon, hindi niya hinayaan na siya ay Ng pagdidikta sa atin, kundi nung natapos ang kanyang termino, he made himself to be true to the Filipino people. Sabi niya, I will not extend a single day of my term. Sa totoo lamang, with ninety-two percent approval rating, he could have railroaded so that his term will be extended. Pero hindi ganid ang ating Pangulong Duterte. Hindi ganid si Sara Duterte. Alam natin na it was in her hands already the presidency of the Philippines. Pero dahil sa delikadesa na meron sila, hindi nila inangkin kung ano man ang nandyan na pwede nilang kunin. At ito ang kailangan nating uri ng pamumuno. Papayagan ba nating ma-impeach si V P Sara Duterte? Ang Diyos marunong. Akala nila na nung nag-file sila ng impeachment court, sa, sa impeachment ni Sara Duterte, ay mababraso nila ang lahat upang patalsikin si V P Sara Duterte, pero hindi. As of the latest na sinabi ng Senado, ng nagkakaisang Senado sa ngayon, pagbalik na daw ng Kongreso. Kung kaya't napakahalaga ng magiging role ng iboboto nating mga senador at mga kongresista sa twenty twenty-five elections. Huwag nating hayaan na babuyin ang boto ng bawat Pilipino. Willing ba ang lahat ng nandito para maging watcher? Gaano kahalaga ang magkakaroon ng tapat na mga watchers? Dahil ang twelve zero ay mangyayari lamang kung sila ay mandadaya. Kaya ngayon, sa araw na ito, nais natin na mag-enlist ang bawat Pilipino na maging volunteer watcher, hindi manghihingi ng pera, kundi magbabantay ng boto ng bawat Pilipino. Kung kaya sa araw na ito, isa sa isisigaw natin, I am going to be a watcher for Apollo Quiboloy. I am going to be a watcher for the Filipino vote. At dito na lang po ako magtatapos.